Hmm, ata manon. Nay, nagadot Klam yung... dito nay. Mhm. Mm Atan. Hmm. Ayan na di Manila Klam. Supot ti dala rama ti pay kabila na rin. Nay, kitaan niyo na rin. Talagpidot ti Klam ni. Oh, no. Mamati kayo, oh. Oh. Hmm. Hmm. Kami taktik lang. Hmm. Oh. What? Ay, kayo tatakal. Sige. Hmm. Oh, kita. Ada mana lain? kamit kami lang kay Kuatoy na eh mm. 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 16. oh 60 oh mo tan mo mm, Ajay. magro kita jain may tayo mm. Kay na nga klam climbing with legend eh And, tapos, like, jene, oh ku skul titao dijay nay Lagi tingkakan taaw tapos lagi jai oh